Hi Scorpio! August 2024, ito na po ang inyong reading. Kuha lang tayo ng ilang messages para sa bagong buwan na ito ng Agosto. Ano nga bang kailangang mensahe? Advice? Okay, na pwede or kailangan nyong marinig para sa mga Scorpio na nakikinig ngayon. Mensaheng gabay lamang po. Anong kailangan marinig ng taong ito? Message? Scorpio. Anong kailangan marinig ng mga Scorpio ngayon? Guidance, advice. Uy, may bumagsak na. Add pa tayo dito. Scorpio. Ayan na. Uy. Umaangat. Meron akong naalala dito. Nanonood siya ngayon. Tayo po ay live na live sa ating YT. Hopefully naririnig tayo, guys. Maangat yung young love. Page of Cups. Pero regardless of the age, or no matter what your age, parang umaangat yung ano dito. PBB teens. Ganun. <laughs> Hindi. Para bang in love. Or be ready to be in love. Stay in love. Stay inspired. Na parang kayo yung mga teenager. The sun is here. Andito yung energy to love and be loved. Kung magiging handa lang kayo or kung pahihintulutan niyo lang ang inyong mga sarili, andito pa yung indication ng inyong mga intimate relationship or yung pagdating sa inyong romance, no matter what your relationship status ngayon, hindi niyo pa man ma-realize, pero parang ang sarap lang ma-in love. <laughs> Hindi pa man kayo sumang-ayon. Or isang indikasyon nga ito kaya umaangat, a reminder na pahintulutan nyo ang inyong mga sarili na magmahal at mahalin, na magsaya. Hindi naman kailangan agad-agad ay ano agad, no? Push to the next level. Pero hindi yun imposible. For those who are in relationship, may paglalim pa po. Na parang yung pakiramdam ay nagsisimula lang ulit kayo sa una. Okay? Eto tayo. Siyempre, wala namang perfect relationship. Five of Pentacles, reverse. Reverse na. Isang indikasyon na, ano lang to? Isang test, isang struggle, difficulty na very normal sa anumang relasyon. Actually, maaaring mababaw lang ito. Lalo pa for those na nagsisimula pa lang. Okay? Mababaw in the sense na parang andito yung konting selos, ganun. Or konting pahapyaw. Ano yung pahapyaw? <laughs> Ay, anong oras na kasi? Alas 3, mag-alas 4 na. 4 hours na tayo nagsasalita. Live na live tayo sa YT.
Pero maaaring meron lang ilang emotional drama na yun yung kailangan i-avoid ng ilan sa inyo. May pagka-young love eh. Alam niyo yung mga teenagers na love. Uy, bakit ka ganyan? Ganun. Yung mga ganun-ganun lang. Hindi kailangan laliman, guys. <laughs> Pero, ang ganda naman. Magaan lang. Pero hindi para sa lahat. Syempre pa. Iba-iba pa rin tayo. Guys, sa reality, kahit pa pare-pareho kayo ng sign as a Scorpio, of course, magkakaiba tayo ng edad, magkakaiba tayo ng pinagdadaanan, napakalawak po ng astrolohiya. Pero, for couples na or matagal na talaga, ano, maaaring sinusubok lang kayo ng ilang sitwasyon this month or susubukan kayo na maaring may kaugnayan rin, okay? Five of Pentacles. The Sun, yung energy about money. Or meron kayong hindi pagkasunduan in regards dyan. Or maybe ito na, pag-uusap lang din. Of course, sabi nga nila, ang mga bagay-bagay naman ay naidadaan sa mabuting usapan. Okay, ayan. This is the perfect month to do some planning kung ano yung gusto nyong marating pa pagdating sa inyong relasyon. Magplano para sigurado, para sa mas long term, pang forever na connection. Or pagdating sa negosyo, or dito nga, kapag mature love na to, I mean, yung maturity, matagal na rin kayo married. Ay, agreement, yung partnership nyo, hindi lang pagdating sa love, pero kung may negosyo kayo, pag-uusapan. Andito yung support. Okay? Hindi kayo nag-iisa. Or kung kailanganin nyo ng pera, money-wise, oo. Ano yan, Moonchild? Tingnan nga natin. Oo nga. Sinilip pa ni Moonchild. <laughs> Astrologically, add ko lang to since nag-highlight right now ang inyong 8th house of finances, financial sector or support, nandyan po yan. If ever lang naman yung energy about money, kung or meron kayong kailangan tugunan, harapin, at medyo kinulang kayo, or kung meron kayong balak na investment, or alam niyo yan, puhunan, ano man yan kalaki, kaliit, meron pong suporta. Sa 8th house, again, about finances ito. At maaaring may kaugnayan ito, yung support na ito, hindi lang pwede, hindi lang sa kapareha, pang sports pa. Charot. <laughs> Hindi. Pero pwede ito ay manggaling din sa napakalawak po kasi ng 8th house.
I will be honest, Five of Pentacles, ito yung difficulty, but this one is in reverse. Kaya ako naiwan na merong support, merong tutulong. Kung mangailangan man, okay, or kung meron kayong kakulangan na nais punan. Eighth house, kung aking i-apply, the sun. May patungkol, meron at merong papasok na pera mula sa iba. Minsan, kailangan lang din natin mag-take ng initiative, mag-take ng action, magtanong. Maaari po itong mag-apply sa, hindi, again, hindi lang kapareha, pero pagdating sa gobyerno, yes po, or sa ilang relatives, actually may pamana dito. Page of Cups, the Sun. Maaaring meron kayong ma-receive. Para sa ilan, just only take what resonate. Gaano man yan kalaking pamana, kaliit, baka naman. <laughs> Charot. Hindi, pero merong parating sa inyo. Okay, or merong something parating na may kaugnayan sa pera, pamana, gobyerno, bangko. Kaya yung loan, if ever meron kayong kailanganin, meron pong support, merong solusyon. Okay, kasi yung opportunity guys, hindi lahat ay dumarating para sa lahat. Minsan kailangan natin, you have to put some effort din. Okay, kung, ayan. If ever, may difficulty talaga when it comes to money, yan po ay malalagpasan, makakayanan, mahaharap. Okay, ano pa bang natin dito? Kasiyahan. Celebrate love, celebrate life. Yung vitality andito eh. The sun, para kayong bata. Kaya Page of Cups. Magsaya naman daw. Masyado tayong nagiging serious when it comes to money, work. Pahintulutan nyo naman sa paraan nyo, okay? Kung paano kayo higit na magiging parang isang bata. Bakit mo ko pinababata, Moonchild? <laughs> Hindi. Kumbaga, kasi di ba minsan nakakalimot na tayo? Yung inyong inner child, yung pagiging young at heart nyo, deserve yung magsaya sa paraan nyo kung paano kayo makapag-recharge naman ng energy. Enjoy life. Yun yung pinaka-motto natin ngayon. Okay, enjoy life, have fun, deserve yung enjoyment. Ayan, but ito yung kinukuha ko. Ito na tayo. Kuha tayo ng pinaka-final advice with for Scorpio, August 2024. Mula dito sa ilang ating napag-usapan. Ano pang maiwan natin? Scorpio, ayan na. Freedom! Yung inyong pagiging free-spirited. Or merong financial freedom. Lalo pa kung medyo nakaramdam kayo talaga, mag-apply yung ilang difficulty, freedom sa relationship, kahit pa andito kayo sa isang relasyon, okay? I mean, parang malaya lang, walang bigat, walang pagkasakal, okay? Enjoy. Yung pagiging free. Deserve niya yan. Para sa inyo, ngayong August 2024, Scorpio.